Higit 300,000 motorista ang inaasahang daraan sa North Luzon Expressway ngayong Semana Santa.
Kaya naman may ilan na inagahan na ang biyahe sa mga probinsya sa norte para sa bakasyon. Live mula sa Balintawak Toll Plaza, nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel. Dave, marami na bang dumaraang motorista ngayon?
Jess Maui, libo-libong motorista ang inaasahang daraan dito sa North Luzon Expressway sa Holy Week. Pero ngayong Lunes Santo, hindi pa masyadong ramdam ang dagsa ng mga motorista. Sa ngayon, light to moderate na traffic pa lang ang nakikita natin trapiko dito sa NLEX. Ayon sa pamunuan ng expressway, posibleng ganyan ang sitwasyon ng trapiko ngayong araw. Sa Miyerkules Santo at Huwebes Santo, inaasahan ng pinakamaraming motoristang daraan ng NLEX. Posibleng pumalo sa higit 300,000 na motorista ang dadaan ng NLEX ngayong Holy Week. Mas mataas yan ng higit 10% sa daily average traffic sa NLEX. Kaya naman habang maaga pa, mailang bumiyahe na sa kanilang destinasyon ngayong Semana Santa. Gaya na lang na nakausap namin na si Maan at ang kanyang asawa na patungong Camp Mapanuepe sa Zambales. Isasabay daw nila ang pag-reflect sa buhay habang Holy Week at i-enjoyin ang magandang view sa campsite. Ang magkakaibigang nurse interns naman na sina Janelle, pala-Union naman ang trip ngayong Holy Week. Kahit na raw magbabanding silang magkakaibigan doon, hindi pa rin daw sila makakalimot na magnilay-nilay ngayong Semana Santa. Jess Maui, paalala lang sa mga kapatid nating babiyahe ngayong Holy Week na siguraduhin bukod sa sasakyang gagamitin ay nasa kondisyon din ang sarili para iwas aberya. Siguraduhin din na may RFID na ang sasakyan at may load siyempre para iwas or hassle-free kapag dadaan na sa mga toll booth. Yan muna ang latest mula dito sa NLEX. Balik sa inyo.
Maraming salamat, Dave Abuel. Mga kapatid, Maui David po. Simulan ang inyong araw na may alam at may pakialam sa mga may init at umaaksyong balita sa bansa. Para maging una sa balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News5.